Nandito po kami ngayon upang makapagbigay ng tulong at ayuda sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya sa gitna ng ating nararanasan na pagtuyot na dala ng El Niño. Ayon sa ating pinakahuling datos, mahigit sa 3 milyong Pilipino na ang apektado ng El Niño sa buong bansa, na dahilan din ng pagdeklara ng state of calamity sa maraming mga iba't ibang lugar. Pangungunahan natin ang mga pamamahagi ng presidential assistance para sa ating mga magsasaka at mangingisda dito sa GenSan at iba't ibang probinsya pa sa rehiyon. Ang DSWD ay narito rin upang mag-abot ng 10,000 pisong tulong pinansyal mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situations o yung tinatawag na AICS sa 10,000 kwalipikadong benepisyaryo at kanilang mga pamilya. Maliban pa rito, 38 benepisyaryo naman na makakatanggap ng payout mula sa tulong panghanapbuhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD program ng DOLE. Kaakibat nito ang pag-aabot ng TESDA ng livelihood toolkits sa 10 benepisyaryo at allowance para sa kanilang mga scholar. Malugod naman natin pinapasalamatan ang ating butihing House Speaker para sa 5 kilong bigas na ating ipapamahagi sa mga naririto ngayon. Isa lang po ang tinitiyak ko. Narito po ang inyong pamahalaan at hindi po kami magkukulang sa pag-aalalay sa inyo.